Hanggang kailan nga ba matatapos ang pagiging isang ama? Para kay Tatay Romeo ng Pangasinan, hindi hadlang ang edad upang makapaghanap buhay ng marangal at mairaos ang pang-araw-araw na gastusin ng kanyang pamilya. Ano kaya ang magiging reaksyon niya sa sorpresang saya na dala ng Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala at PalawanPay? Galila!
Original taga Bayambang ako. Kaya lang dito na rin kami tumira sa bahay ng asawa ko. Mana rin niya sa mga magulang niya. Sa totoo lang, graduate din ako ng isang kurso, kaya lang hindi ako pinalad. I-graduate ako, pero nagamit ko rin. Mayroon din akong mga project. Hindi na ako nakapag-build noon. Dati akong construction worker. Gumagawa sa bahay. Sa awa naman ng Diyos, kahit pa paano, nakakapagtinda rin ako.
Sana naman kaya kukuha ko ng magbigay ko sa mga bata. Sabi ko ganun. Yun pala, yan na pala yung swerte. Kaya maraming maraming salamat talaga sa Palawan. Oo.
Si Tatay Romeo ay ilan lamang sa mga dakilang ama na may nag-uumapaw na pagmamahal para sa kanyang pamilya. Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala at PalawanPay, magdadala ng saya sa Pasko ng Pilipino.